Mga kasilog, dito kami sa S M Central. Alam niyo na, kasama kong amiga kong mayaman. Ayun. <laughs>
Business, di ba dumadaan tayo sa hindi maganda?
Mm.
Busy tong Jenny kasi ang kuya niya.
Oh. S M Central ng Olongapo City. Ganda, no?
Gusto mo inasal?
Ayoko nga. Minsan na nga lang ako lalabas, dyan mo pa ako dadalhin. <laughs> Dito kami kakain sa Bennery. O, tingnan mo, oh. Yung amiga ko, nagmamasid-masid na, oh. Ayan. Cake. Hindi ko pa birthday. Huwag mo muna akong bilhan ng cake. Ano ka ba?
I don't know.
Ha?
Inasal. O sige, lakad muna tayo.
O, lakad muna tayo. Ayan na, pinasyal ko kayo sa S M Central Olongapo. <laughs> Naghahanap lang kami talaga ng mga kakainan. <laughs> Ayun ang totoo. <laughs> Sa dinami-dami namin inikutan, dito lang kami kakain sa Kap- Extremely Espresso.
For the longest time, hindi na tayo kumakain. Espresso.
Hindi dyan, no, sa S B M A yun, no. Extremely Espresso pala. Maraming tao, puta. <laughs> Lakad na naman kami kung saan kami kakain. Dito na talaga, sure na talaga.
Try natin dito. Marami namang chair.
Ayan, kakain na kami.
So, kakain na kami sa Beanery.
Eh, yung i- i- ano, ilaw.
Foods namin. Ah, kain tayo. Hi, Merly!
Hello!
Ah, tapos na. Siyempre, pasyal-pasyal naman para matagtag.
Na lang ayoko pumunta. Mamaya magtatampo. Nung nakaraan, sinamahan siya ni Eman. Kaya nga, pag sinabi niya, lakad tayo sa ilog. Okay lang.
Silog, eto, uwi na kami. Tapos na kaming kumain sa S M Central. Saan tayo kumain? Sa Beanery. <laughs> Okay lang siya. <laughs> Yun lang. <laughs> Bye! Please, like and subscribe. Pwede pa share na rin. Capili R C. Yeah. Alam niyo na. <laughs>